Alright guys, so nandito na po kami sa loob ng eroplano, flying to the US at didiretso po kami ng Long Beach, California. Kita-kita po tayo dyan, mga kaibigan po natin dyan sa Amerika, mga kaibigan. At syempre, please support Billy and the other members of the Team Philippines as they will compete sa World Championship of Performing Arts ngayong taon sa Long Beach, California. Let's go! Woohoo! Say something, dog. Say something. Say something. Let's go, champ. What can you say? You took my seat, dog. You took my seat. You're supposed to be here, bro. I supposed to be at the window. You know what I'm saying? Uh-huh. Okay. Now we're talking. Peace. Ano na? GTA? GTA na daw.
Oh, smooth.
Told you, dog. You're looking there. Woohoo!
Suave.
Hey, what up, champ? You here, dog? You here?
Ayan na pala.
Yes, sir. <laughs>
Welcome to the land of
9:21 a.m. We're here now at LAX, mga kaibigan. At si Billy, wala mapaglagyan ng kanyang kaligayahan. Tingnan nyo, nagtatatalon siya, mga kaibigan.
Uy, dude, bawal na ba?
Doon sa may harapan.
I don't know if we have this kind of space. Baka hindi tayo magkaroon ng ganito kalaki.
Okay na. Hindi madali ang buhay dito sa US. Araw-araw, nag-aabang kami ng bus. Kaya mo yung service namin. Kaya sa mga nagsasabi na napakasarap lang ng buhay namin, nagkakamali kayo. Nagpapakahirap kami dito para lang sa mga kamag-anak namin sa Pilipinas.
Ay, pwede na silang dalawang sumama. Documents, resibo, pwede. Kayo na lang pumunta.
Kayo na, sige na go. Alcohol! Mineral water.
Mineral!
Westin, woohoo! Let's go! Hi guys. So first day of being homeless here in the US. Mahirap, mahirap. Pero kakayanin mga kaibigan. Para po sa mga pamilya namin na nag-aabang po dyan sa Pilipinas. Para sa inyo po ito. Let's go, champ!
Stop leaving me.
Hello, sir.
How you doing? What's up?
Yeah.
Barbecue in the house.
Yeah.
All right. What you do? What you do?
Sing, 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 dance.
You singer?
Yeah.
I love people.
Yeah, woohoo!
No way! Amazing!
Hello, ma'am. Dito muna kami for the first day.
Ayaw mo na.
And then after this, bukas sa Westin.
Ala, ulit. Ako dito sa ano na
Alright, Billy's first US meal, mga kaibigan, no? Ang dami. Ito pong kasama namin dito sa room. Bigyan mo nga kami ng isa dyan, brother. Oy! Woo! Sheesh! Yun, no? Yun, habang kumakain ka, Billy, meron ka nagmo-music ka pa dito, di ba? Hey! Let's go! Ito yung pagkain ko.